Sino kasama ko? <laughs> A-attend kami guys ng orientation. Yan. Yung kasama ko palagi yan, oh. Since kinder pa kami <laughs> nagkasama sa school. Pati ba naman ngayon?
Ay.
<laughs> Pati ba naman ang college? Ano ba naman ito? Ano yan? Ginagawa na nila.
Party sa
Sana all. Uy, buti naman hinarangan dito. Dito yun. Dito. Kasi wala pa to eh. Buti nga't meron na. Kung pwede pa nga lang yung screen.
Ito, magpabali talaga to. Tumatas na yan.
Na-renovate. Ay, hindi pala. Tubig pala yan. Inayos nila. Ay, ganitong uniform.
May klase.
Ano bang uniform sa mga lalaki? Bawat ba uniform magkaiba?
Oo.
Ay, bawat uniform eh.
Lalaki, pantalon.
Bawat course.
Ang course, kaya nga, ano yon?
Bawat course magkaiba ang uniform.
Kaya nasa 2K lahat ng babayaran kasi yung course nila iba rin yun. Iba rin yung uniform, iba rin yung pamili.
Kaya nga. Kaya napaisip ako anong uniform nila. What is the color? <laughs>
Ay, di may bayad pa.
Yung sa girl ganun.
Dalawa.
Baka iisa lang uniform. Iisa lang yata.
Isa lang din.
Ganyan lang yata ang kulay sa panala.
Pero pantalon, t-shirt nila, ganyan pink.
May parang yung ano.
Lalaki kanina doon ako po. Yun yung,
Hindi ko nakita.
ano, kita mo yung naglalakad yung lalaki. Ganun uniform nila. Ngayon.
Ah. O di kay sana kung malaki. <laughs> Jumbo.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Ba't ka tumawa?
Anak ko, large lang eh.
Sports complex.
Dapat dito kami magsumba eh.
Magkatabi lang, no? Ha? Sarap dito mag-jogging, oy. Dito kayo karami nagsusumba, no?
Pwede nga ito dito dapat kami eh.
Sana ba yung gate? Ah, doon pa pala kasunod.
May pasok kami dati.
Ang lawak talaga, no? Ang ganda. Ang cute.
Wala. Wala.
Pwede rin pala. Depende siguro sa gustong kunin.
Technical malversation. Aba guys, sino ba sabi sa lahat?
Pati babae pantalon. Baka yun yung sa cream. Ay, dito na kami guys. Malapit na kami. Ito na yon.
Doon, sa kabila.
Ay, dito na kami guys. City College. Hanggang dito na lang ako.